Sigurado ka ba dito?
Huwag mag-alala. Ako lang at tito ko at mga kapatid ko nakatira dito. Sigurado, tatanggapin ka rin ng tito ko.
<clears throat> May banyo ba kayo dito?
Ikaw? Kilala kita. Ikaw yung lalaki kanina. Anong ginagawa mo dito sa bahay ko, ha?
Hoy! Ba't ka nandito?
Teka, Tito Carding. Siya si Kuya Dino. Kuya Dino, siya si Tito Carding ko.
Teka, teka. Magkakilala kayong dalawa?
Opo, siya yung tumulong sa akin kanina. Pinagtanggol niya ako dun sa mga manyak na lalaki na yun.
O eh, ba't nandito pa ito ngayon?
Eh, wala po siyang mauwian eh. Eh, naawa naman po ako kaya niyaya ko na lang po siya dito sa bahay.
Grabe ka naman palang tumanaw ng utang na loob, Loleng. Halika, mag-usap ka muna tayo, Loleng. Ay, nako, Loleng, di ba sinabihan na kita? Na huwag ka magpapapasok ng kung sino-sinong tao dito.
Eh, naawa naman po ako sa kanya eh.
Eh, hindi mo pa rin siya kilala. Eh, paano kung masamang tao yung Dino na yun, ha? O kaya kriminal?
Kriminal? Mukha ba akong kriminal?
Eh, paano kung manyak, ano?
Hindi po, Tito. Siya nga po yung tumulong sa akin sa mga bastos sa labas eh. Eh kung hindi po dahil sa kanya, eh baka napano na po ako. Tsaka mukha naman po siyang mabait eh.
Eh, paano kung kunwa-kunwarian lang yun, ha? Ngayon yung bagong modus ngayon. Magpapanggap na mabait, tapos kukunin yung loob mo, at kapag nahulog ka na sa kanila, tsaka kanila pagnanakawan.
Hmm? Pagnanakaw? Anong nanakawin ko dito? Eto. Eto. Pwede ba? Dumi-dumi, kalat-kalat. Hindi niyo ba alam ang konsepto ng cleanliness is next to godliness? O ito, ano to? Damit? Basahan? Hmm? Ah.
Eh, paano kung saktan ka? Yung mga kapatid mo, ang liliit pa nila, Loleng. Paano yung pagtatanggol ng sarili nyo? Sige nga.
Kaya nga kayo nandito, di ba? Tito, para protektahan kami.
Loleng, hindi sa lahat ng oras nakabantay ako sa inyo. Ikaw ang ate. Kapag wala ako, trabaho mong siguraduhin ligtas at okay ang mga kapatid mo. Tayo-tayo lang to, Loleng. Wala tayong ibang dapat asahan at dapat pagkatiwalaan. Ano tinatayo-tayo mo dyan, ha?
Wala. Papaalam na sana ako. Aalis na ako.
Aalis agad kayo, Kuya Dino? Eh, saan po kayo pupunta?
Di ko alam. Maghahanap na lang ako ng ibang tutuluyan. Welcome ako.
Eh, paano po yung paa niyo?
Ano ba kayang-kaya niya yan? Lalaki tao, layo-layo sa bituka eh. Ingat ka, ha?